Suspendido man sa paglalaro ay kasama pa rin si John Amores sa mga events ng Northport Batang Pier sa labas ng court. Sa nilabas na mga larawan ng Northport, mapapansin na kasama si Amores sa kanilang outreach program na ginanap sa Barangay Santo Niño sa Biñan, Laguna. Tumulong ang koponan sa 400 katao na naapektuhan ng bagyong Kristine sa pamamagitan ng pagbibigay ng pagkain, tsinelas at iba pang kagamitan na makakatulong sa mga nasalanta. Dito makikita na kasama si Amores na matatandaang kinasuhan dahil sa pagpapaputok umano nito ng baril na nangyari din sa Laguna. Ang buong koponan ay dumalo sa outreach program maliban sa kanilang top players na sina Arvin Tolentino at Jio Jalalon. Matatandaan na hindi makakapaglaro sa susunod na conference si Amores matapos itong mamaril umano ng kanyang nakaalitan sa isang basketball game. Nakalabas sa kulungan si Amores at ang kanyang kapatid matapos itong makapagpiyansa sa kasong attempted homicide. Sa post ni PBA Insider, sinabi nito na hindi basta-basta maaalis ni Amores ang kanyang masamang imahe kahit pa sumama ito sa mga outreach programs o kaya'y mag-post sa social media ng kanyang pagdarasal. Nilinaw naman ni Amores ang mga dating kumalat na balitang may pustahan sa naturang laro. Sinabi nito na tanging papawis lang at walang involved na pera sa nangyaring insidente. Samantala, wala pang desisyon ang Games and Amusement Board kung mananatili ba ang lisensya ni Amores para makapaglaro pa rin sa mga professional leagues.